Kasado na ang 72nd Miss Universe, kung saan mayroong 84 na representatives mula sa iba't ibang bansa ang maglalaban para sa korona at titulo. Pero bago ang coronation night, sumalang muna ang mga nagagandahang dilag sa pre-pageant activities at preliminary competition. The Philippine Showbiz List presents highlights sa Miss Universe 2023 preliminary competition. Swimsuit competition. Noong umaga ng November 16, 2023, Philippine Time, ginanap ang swimsuit competition, kung saan ang host ang Salvadoran model na si Vanessa Velasquez at ang kasalukuyang Miss Universe Queen na si R'Bonney Gabriel. Nagpasiklaban ng mahigit 40 kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo, suot ang kanilang swimsuit. Nariyan ang pagbida nila sa kanilang looks and signature pasarelas na may suot na metallic swimwear mula kay Ruben Singer at mga heels mula sa Filipino shoe designer na si Jojo Bragais. Ang Miss Universe competition ngayong taon ay nagtatampok ng maraming kandidata na nagpabago sa tradisyonal na pamantayan ng pageantry. Katunayan, sa preliminary swimsuit round, kabilang sa mga nagbigay ng statement, ang isa sa pinakabatang kalahok na si Miss Bahrain Manar Nadim Diani, na nakakuha ng interes nang maglakad siya na naka-fully cloth na activewear look. Gumawa din ng kasaysayan ang kauna-unahang kinatawan ng bansang Pakistan sa Miss Universe na si Erica Robin nang lumabas siya na nakasuot ng burkini. Ang burkini ay isang uri ng swimsuit na nagbabalot sa buong katawan maliban sa mukha, mga kamay at paa. Suot ni Erica isang pastel pink na burkini na maayos na dumaloy habang naglalakad sa harap ng palakpak ng mga manonood. Binibigyang diin niya na ang pagsusuot ng burkini ay isang personal na desisyon. Ito ang kanyang paraan ng pagpapakita ng napakalaking respeto sa kanyang bansa. Trending din at usap-usapan sa social media ang performance ni Miss Universe Nepal Jane Deepika Garrett. Mahihinuha sa simula pa lang ng kompetisyon na isa na si Miss Nepal sa paborito ng crowd matapos umani ng masigabong palakpakan at hiyawan ang kanyang pagpapakilala at pagrampa. Ipinagmamalaki ni Jane na siya ay plus size at sumali siya sa prestigious pageant, bitbit ang kanyang adbokasya tungkol sa body positivity, hormonal health at mental health for women. Samantala, bukod kay Jane, nagpakitang gilas din ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee. Katunayan, sa opening segment pa lang ay ginamit niya ang salitang Filipinas with pride and confidence imbis na Philippines sa kanyang introduction. Tunay ngang agaw pansin si Michelle sa kanyang maikling buhok na binida ang kanyang sexy curves sa suot na metallic red minimalist one-piece swimwear mula sa exclusive collection ni Ruben Singer para sa pageant habang ipinapakita ang kanyang mabagsik na pasarela skills. Ang swimsuit ay tinatawag na Polaris na may halter neck at razor-cut sexy deep V neckline na binubuo ng symmetrical bias bust darts.
Evening gown standouts. Isa naman sa inabangan sa preliminary competition at sentro ng atensyon ang mga kahanga-hangang gown ng mga kandidata. Kabilang sa nag-stand out sa evening gown segment ang dress na suot ni Miss Bahrain Lujain Yakub na inspired sa fresh springs na nakapalibot sa kanyang bansa na Two Seas Islands na mula sa kung saan nanggaling ang Arabic name ng Bahrain. Nagningning din si Miss Colombia Camila Avella sa kanyang silver masterpiece, samantalang si Miss Dominican Republic Mariana Isabel Downing ay binida ang mint blue crisscross halter neck gown. Hindi naman nagpahuli ang host country na El Salvador sa pambato nilang si Isabela Garcia Manzo na drop dead gorgeous sa suot na sheer center split dress embellished with golden details. Si Miss Honduras Zu Clemente isang tanawin naman habang iniangat ang kanyang mga braso upang ipakita ang mga shoulder drapes ng kanyang silver gown. Si Miss Germany Helena Bleicher ay para namang si Barbie na buhay na buhay sa kanyang sultry red gown. Agaw pansin din si Miss India Shweta Sharda na kumakatawa ng kanyang sarili sa yugto na ito na mayroong flowy cape na nagbibigay ng karampatang ganda sa kanyang navy blue na formal wear na gawa ng duo couturiers na sina Rohit Gandhi at Rahul Khanna. Napanganga naman ni Miss Lebanon Maya Abul Hassan ang mga naroon sa kanyang princess-like ball gown na may plunging neckline na umaabot pababa hanggang sa thigh-high side slit. Gumawa din ng ingay si Miss Pakistan Erica Robin na bagamat baguhan pa lang ang kanilang bansa sa patimpalak ay hindi nagpahuli sa ibang pambato. Katunayan ay binigyang hustisya niya ang suot na one masterpiece ni Forni One Amato na binigyang diin ng isang kumikislap na headdress na sumisimbolo sa kulay puti ng bandila ng kanyang bansa. Si Miss Nicaragua Sheynnis Palacios ay nagdala naman ng init ng tropical na vibes sa entablado. Isa din si Miss Canada Madison Cavaltin sa kumuha ng atensyon ng mga manonood na naglakad sa suot na crimson gown na walang kakupas-kupas sa pagiging showstopper. Ang mga palamuti sa kanyang damit ay kumuha ng liwanag na nagdagdag ng karagdagang layer ng glamour sa kanyang presensya. Ang estratehikong pagkakalagay ng mga ruffles ay nagbigay ng alindog sa gown. Pasok din sa listahan si Miss South Africa Bryony Natalie Govender na maingat na nagtataglay ng kanyang Indian heritage at ng yamang mineral ng kanyang bansa sa isang gown mula sa Willett Designs Couture. Pahuhuli ba naman ang pambato ng Pilipinas na talaga namang isa sa pinalakpakan sa suot na black evergreen Mark Baumgartner gown na sumisimbolo sa likas na yaman ng bansa. Nagpahayag si Michelle ng kanyang pagnanais na ialay ang pagpupugay sa kanyang ina si Melanie Marquez at sa iconic green gown na suot nito nang manalo ng titulong Miss International 1979. Taglay ang big smile ay ibinida niya sa runway ang kanyang iconic S-walk. Si Miss Thailand Antonia Porsild ay kumikislap naman sa pasadyang Volunteer Atelier Ombre embellished tulle gown na binansagan bilang Light of the Universe.
Bukod sa pagiging frontrunners ng dalawa sa Miss Universe 2023, ikinatutuwa din ng pageant fans na naging close ang mga ito sa activities ng kompetisyon dahil sa hindi kaila na pinagsasabong madalas ang dalawang beauty pageant powerhouse na ito. Samantala, maliban sa pagbibida sa nagagandahang gown, inabangan din ang National Costume Show kung saan ang mga kandidata ay pinakita ang kanilang mga colorful and grand national costumes. Voice for a Change Competition. Isa naman sa pinaglalabanan ng mga kandidata ang Voice for Change category. Dito ay bumoto ang audience para sa kanilang mga napupusuang kandidata sa pamamagitan ng online voting system na tinatawag ding Voice for Change. Ang 3-minute video entries ng mga kalahok ay sumasalaysay sa 17 Sustainable Development Goals ng United Nations upang tugunan ang mga isyu sa lipunan at lumikha ng positibong pagbabago sa mga pamayanan. Una nga nagmarka rito si Miss Philippines nakakuha ng pinakamaraming boto online mula sa pageant fans para sa naturang kategorya. Pinusuan at nakakuha ng sandamakmak na likes and comments ang advocacy video niya tungkol sa empowerment of individuals on the autism spectrum, tulad ng dalawa niyang kapatid. Noong November 15, 2023, inanunsyo ang mga nanalo at kabilang nga si Michelle sa top 10 silver finalist para sa Voice for Change. Ang botohan ay bukas na para sa mga taga-suporta upang pumili ng kanilang mga paborito at makatulong sa pagtukoy ng tatlong Voice for Change Gold winners na itatanghal sa Coronation Night. About Coronation Night, ang El Salvador ang host country sa taong ito. Mapapanood naman ng live ang Coronation Night ng Miss Universe 2023 sa Jose Adolfo Pineda Arena, isang indoor sporting arena sa kapital ng bansa na San Salvador sa November 18, 2023. Dito rin ginanap ang Miss Universe noong 1975. All-female team ang hosting lineup para sa kompetisyon ngayong taon. Ang Grammy Award winner na si John Legend naman ang naatasang magharana sa mga kandidata sa Coronation Night. Kaugnay nito ay nilabas na rin ng Miss Universe ang opisyal na takbo ng programa dahil na rin sa kahilingan ng pageant fans. Ito ay magsisimula sa pagsasabi ng mga top 20 na kandidata. Pagkatapos ng mga ito ay maglalakad sa runway para sa swimsuit competition. Pagkatapos nito, pipiliin naman ang top 10 at maglalaban-laban para sa evening gown competition. Sa pag-usad ng programa ay ibubunyag naman ang top 5 candidates. Makikibahagi sila sa interview questions na magtatakda kung sino ang makakapasok sa top 3. Kasunod nito, ang napiling top 3 candidates ay sasabak sa huling yugto ng question and answer bago ang pagkakorona ng nagwagi. Hindi specified ang premyo matatanggap ng winner, pero tiyak na isang mamahaling korona ang ipuputong sa kanya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!